Yo, what's up guys? Good morning. Nandito na naman ako ngayon sa farm para pagpatuloy itong ginawa namin kahapon. So, marami pang kalat. Ayan. Kailangan tapusin. Maganda nga ngayon kasi medyo makulimlim eh.
Alright. Almost done. Lapit na matapos to. Bale, natanggal ko na yung yero. Ayan. Pwede pa yan. Pwede pang pakinabangan yan. Pero itong iba, hindi na pwede kasi naanay na. Gaya nito, yung poste. Ito yung mga di na pwede. Tinabi ko na lang. Ito, di rin yata pwede to. Inanay na kasi. Ito, pwede pa yata to. Pwede pa. Tapos ito, matibay pa naman. Pwede pa to. Sa ilalim, pwede pa yan. Yan, pwede pa yan. Ito yung mapakinabangan pa to. Ito poste, pwede pa to. Tapos yero. Itong salamin, pwede pa itong mga to. Hindi naman sila basag. Tapos yan yung pagkakabitan. So, pwede pa yung pakinabangan. Ayan. Malapit na matapos. Pagpatuloy na lang siguro natin bukas o kaya mamaya. Kasi ako lang mag-isa eh. Medyo may araw na rin. Sobrang init na. Anong oras na kasi? So, hindi naman ako nagbaon. Uwi na lang tayo, tas babalik na lang tayo mamaya. Magla-lunch muna tayo, guys. So, hanggang dito lang ulit, guys. Sa susunod na video ulit.
Kekele.